Nailibing na nitong Sabado ang gurong si Eliser Ising Sugaste at asawa nitong si Lalaine na pinaslang ng mga carnappers sa kanilang printing shop sa Poblasyon Matalam, Cotabato ilang linggo na ang nakakalipas. Pero umaasa ang mga naulilang mga anak nito at pamilya na naway hindi kasamang mailibing sa hukay ang hustisya para sa kanilang mga magulang. Dinagsa ang libing ng mag-asawa hindi lamang ng mga kamag-anak, kundi maging ang mga kaibigan, kasamahan sa trabaho, kapwa guro ni Sir Eliser at mga estudyante nito para magbigay pugay sa huling pagkakataon sa kabutihan ng mag-asawa. Matatandaang napatay sa operasyon ng operatiba ng Matalam PNP ang hitman sa krimen, pero nananatiling at large ang kasabwat nitong tumangay sa motorsiklo ng mag-asawa matapos ang insidente ng pamamaril. Nabatid na pumalag ang gurong si Eliser nang tangkang kunin ng mga sospek ang susi ng kanyang motorsiklo, sanhi para pinagbabaril sila na naging dahilan ng kanilang kamatayan. Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.